Request po ng ating sa Ka-TH mula po sa probinsya ng Davao City. Ang kanyang napusuan, Triple Antenna. Fresh po ang iyong isip, 24 carats na gold, 18 carats na po sa lupa. Kailangan siya ay hindi nagwibigil. Kaya, pundo. Kaya. Ayan. Pundo. Ayo, naka-ground na tayo sa ginto. Bumubuo na po siya ng frequency ito, Ka-TH. Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-TH. At muli po, samahan nyo sa pagdidemo po nitong long range locator triple antenna na request po ng ating sa ka-TH mula po sa probinsya ng Davao City. At ito po ang kanyang napusuan, long range locator triple antenna. At sa iyo ka-TH, dito mo siya babalahan. Kung ano po yung ibabala mo dito, yun po ang ilolocate ng ating triple antenna. Kung halimbawa po magbala ka dito ng silver, platinum, yun po ang hahanapin ng ating locator. Pero kailangan po isa lang ang inyong ibabala. At sa paggamit mo nito ka-TH, kailangan fresh po ang iyong isip, wala pong aritis, walang relo, walang kwintas, at wala pong cellphone na nakasiksik po sa ating bayawang. At para po mas maganda, mas mapapabilis po yung paghatak ng ating pong triple antenna. At dito ka-TH, ating babalahan pa rin ito ng gold. At ito po yung ating ibabala. Ito pong ring na 24 carats na gold. Ito ka-TH, dito mo siya babalahan. At kung maglulukit ka ka-TH ng silver, alisin mo itong gold at silver mo na ilalagay mo, huwag mo siyang pagsasamahin. Ito ka-TH. At yung pagsasarado mo ka-TH ito, maging doon sa pangbala natin, sa simento ng hapon, at ganoon din sa panglukit ng tunnel. Ito ka-TH, kalahati lamang. At huwag mo siyang ipapakasagad sa loob. Ayan, ganyan lang ka-TH, huwag lang malalaglag yung ating bala sa damuhan. At ito pa rin ka-TH, yung aking ilulocate. Ito pong 18 carats na bracelet. Ito ka-TH, 18 carats ito na gold. Ayan. At sa paggamit mo naman ka-TH ng long range locator triple antenna, ito ay huwag mong kakalimutan na ipahid yung dulo ng antenna sa lupa bilang pagpapalakas ng frequency at mapapabilis niyang hanapin. Makakabisado niya agad yung lugar kung saan nakalagay po yung ating target. At ito ka-TH, sa paghila mo ng antenna, ganyan lang, dandahan mo lang.
At sikapin mong tuwid. Mag-isa. Hindi bali tuwid na mga ka-TH at hindi bali siya nakahabig na konti patungo. Huwag lang patingala. At ito na mga ka-TH, sakto na yan ganyan ang pang-ibaba po natin. Ito po ay mayroong positive, negative at saka ground balance. At ito mga ka-TH, muli samahan niyo po ako sa pagdidemo po ng long range locator triple antenna na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa Davao City. At ito po yung aking lulukit, bracelet na 18 carats. Ayan, ito ka-TH. At kapag malayo ka-TH ang iyong pupuntahan, yung dulo ng antenna ipapahid mo po sa lupa. Kahit ilang segundo lang ka-TH. Ayan. At sisimulan natin mga ka-TH. Ayan, una gagamitin mo ka-TH. Una, check mo yung ating handle. Ayan, handle. At kailangan siya ay hindi nagwiwigil. Ayan. Unang gamitin mo ka-TH, baba. Galaw na konti. Ayan. At yan ka-TH, dahan-dahan mo siyang itataas. Una po ang pagtaas nitong puno. Ihuhuli natin ang antina. Ayan, ganito ka-TH. Ayan, pundo. Ayan, ganyan po yan ka-TH. Baba, taas, pundo. Ayan, doon po yan talaga tuturo ka-TH. Ganyan po ang ating gagawin. Kapag nagturo na po ang ating triple antenna sa kanan, mag-iiba naman po tayo ng posisyon. At dito naman po tayo sa kanang bahagi po na tayo maglulukit. Ayan. Ito ka-TH. Ayan. Doon pa rin po siya tumuturo. Ibig sabihin, pakaliwa po ang hatak ng ating antina. Ayan. Kaliwa at kanan po kayo, ka-TH. Ayan, ka-TH. Yan po yung ating triple antenna. Ayan. Ayan. Ayan.
Baba, taas, at tustusan na po. Hayaan siya magturo na kanya. Ayan. Ganyan lang Ka-TH ang inyong gagawin. Ayan. Pakikiramdaman po ninyo itong dulo. Kung saan siya magtuturo. Ito Ka-TH. Mula sa baba, itataas mo po. Yan. Pundo. At hayaan na po yung bumaling na kanya. Ayan. Ito Ka-TH. Ayan. Mula sa baba. Ito po Ka-TH, ang mauna pataas. Hanggang sa itong dulo ay dahan-dahan siyang papantay. Ayan. 45 degrees. At hayaan na po yung gagalaw. Ayan. Ito Ka-TH. Ayan. Ganyan po yan. Baba. Taas. Pundo. Ayan, Ka-TH. Ganon lang. Ayan. Mula sa baba Ka-TH. Ganyan lang po ang inyong laging gagawin Ka-TH. At laging practice, practice. Ayan, mula sa baba. Practice lang lagi po, pundo. At hayaan na po yung magturo ng kanya. Pakikiramdaman nyo ito Ka-TH, itong antenna, pagka siya bumaling ganon, medyo kailangan po itong ating kamay, hindi po siya magbabago. Permanente po yan at tutustusan lamang po yung paggalaw ng ating tripole antenna sa paglukit po ng gold. Kung ano po yung inyong binala. Kailangan pagtaas po ninyo, hindi po magbabago yung pag pinaka 45 degrees niya ng ating tripole antenna at hayaan po siya, tustusan nyo lamang. Ayan. Ito Ka-TH, 45 degrees. Taas, ayan. At yan po ay kusa na siyang hahatak ng kanya, ganyan. Ayan. Ganyan lang Ka-TH. Ayan. Ito. At ito naman po Ka-TH. Ay akin naman po siyang lalapitan, tatapatan. At kung ano po naman yung ating magiging performance ng ating tripole antenna. Ito po ay bago. At napusuan po ng ating isang Ka-TH mula po sa probinsya ng Davao City. Ayan. At napakaganda mga Ka-TH kung masasanay na kayo sa paglukit, paggamit po ng ating tripole antenna. At ito naman po aking dinidemo ay request po ng ating sa Ka-TH at binabahagi ko yung konting kaalaman at pwede naman po ninyong subukan sa inyong sarili, sa inyong site. At ito naman po ay konting kaalaman na binabahagi ko lamang. Mga Ka-TH. At ito Ka-TH ay aking lalapitan, tatapatan. Ayan.
Ayan po yan, Ka-TH. Pag natapatan po yan, ayan. Ito po yung ating target, Ka-TH. Yan, nasa baba. At kapag po yan ay natapatan na, yan po ay kusa na siyang bubuo ng frequency. Ayan, ganyan lang yung Ka-TH sa una. Ito Ka-TH ang ating nasa paahan ko. At kapag siya nakabuo na ng frequency, nakaground na tayo sa ginto, sa ating inilulukit, yan po ay kusa na siyang iikot. Hanggang sa po yan ay may tamang bilis po yung kanyang pag-ikot. Ito Ka-TH. Ayan. Habang po tayo nakatapak sa ating target, ano man yung ating hahanapin, ano man yung ating babala, tayo po ang nakaground. Kaya kinakailangan wala po tayong relo, ano man na nakalagay sa ating katawan na mga bagay. At para kailangan po ay tayo ang mabilis nating matutukoy, may tuturo ng triple antenna, yun po ang ating target. Yan po mga Ka-TH. At ito Ka-TH, yan, baba, taas, pundo. Ayan, doon po yan Ka-TH. At kapag po kayo nasanay na diyan sa mga pagtaas, pagpapagalaw, napakasimple na po yan Ka-TH. Kahit isang beses lamang po kayong magganyan, yan, kahit isang beses lamang po, yan po ay kabisado niyo at ramdam na po ninyo sa kamay yung paghatak, yung paggalaw po ng ating triple antenna. Ayan, kailangan po focus tayo, fresh ang isip sa paggamit po ng ating triple antenna. Ayan, mabilis po yan mga Ka-TH. Ayan, at kailangan po ay iikutan nyo muna siya at hanggang po siya ay makorner, katulad nito mga Ka-TH. Ganyan po ang gagawin nyo. Pag tumuro po yan, tandaan nyo na po yan. Isang diretso na yan. Ganyan na po yan Ka-TH. Ibig sabihin ng Ka-TH, halimbawa po itong east, itong west. Pag tumuro po yan, yan, bigyan nyo na po ng isang diretso yan, Ka-TH. At dito naman tayo babaling. Ito Ka-TH. Ayan. Yan. Ibig sabihin ng Ka-TH, yan ay meron na kayong idea. Yan. Kung nasaan po yung target natin. Yan na Ka-TH, napakadali na po yan. Ganyan muna po yung inyong gagawin. Ayan Ka-TH. Ayan, pag locate po niya, tandaan nyo na agad yan, isang diretso. Nagawa ko na po doon sa kabila. Ibig sabihin, nandyan po yung ating target.
Ayan, ganun lang Ka-TH ang gagawin nyo. Tapos pagkataas nyo Ka-TH, ito ang ating target. Nandiyan po yung ating ideya, nandiyan siya nagtuturo sa lugar na yan. Ito po Ka-TH ay huwag nyo itutok. I-daplis nyo lang po ng mga isang dipa mula sa target. At mula doon po ay tuturo yan, babalik doon at dahan-dahan po ninyo mula dito. Ay pag nagturo po yan, yan, mula dito dahan-dahan nyo po itapat sa inyo itong puno. At dyan po makukuha nyo na kung nasan po yung sentro niyan, yung sipat po ng dulo ng antina. Ayan Ka-TH, ganyan po yan, oh, sipat. Nandiyan na po yan, nagkakaroon po ng kaunting ideya. Kahit po dito Ka-TH, ayan, dandahan po ibalik, itapat sa katawan. At hindi na po yan babaling pa sa iba. Pero na lamang, kung meron po dyang gold, nakasamahan nitong ibinaon din. At minsan po ay hahatak din niya pa ron at babalik din po yan dyan. So Ka-TH, akin po muli tatapatan. Ayan. Ito po Ka-TH, pag natapatan na, ayan po ay kusa na siyang iikot. Ayan. Ito po yung target natin Ka-TH. Ayan. Ito po Ka-TH, yung ating long range locator, tripole antenna. Ayan. Hanggang po siya ay bumilis. At bumubuo na po siya ng frequency. Ito Ka-TH. Ayan. Ito po ay kalahating kilo ang bigat. Ayan po Ka-TH. Huwag nyo naman ipapakataas Ka-TH ng ganyan. Kung bagay hindi tama lang. Ayan. Tama lang po dito sa ating dibdib. Ayan. Babalik yan Ka-TH. Ayan. Pag po yan ay natapatan na natin. Ayan. Ito po Ka-TH. Ayan. Diyan po yan nagsisimula. Hindi naman po agad bibilis siya Ka-TH. Nararamdaman po niyo yan sa pag-ikot po ng ating tripole antenna. Ayan. Ayan. Pero pag po naman ninyo hangadin yung bilis at mga malaga po niya na imikot. At kapag nakabisado na po ninyo at ibinigay na po sa inyo ng tripole antenna na paganahin at mga pagpagana, yan po ay kusa ng iikot po ng ganito Ka-TH. Yan. Ganito lang yan Ka-TH. At sa mga Ka-TH po natin na nagko-comment po sa aking comment section ng channel, YouTube channel, At kung magtatanong po kayo about doon sa aking Facebook Messenger, meron po ako doon mga ka-TH natin na sinasagot ko rin po at tingnan po ninyo doon sa comment section ng aking pagsagot doon sa ating ibang mga ka-TH na nag-message po sa akin at doon po ay binibigay ko na rin yung aking FB Messenger, Ka-TH Bupil, mga ka-TH po. Ang profile picture ko, katulad din po ng aking profile sa YouTube channel, ganoon din po yung profile picture ko sa aking pong Facebook account. At doon na lang po ninyo ka-TH, tingnan para mas mabilis po ninyo akong makukontak at masasagot ko agad po yung inyong mga katanungan. At ito pa rin ka-TH. Ito pa rin. Ayan. Ayan, medyo sila po. Sisipatin nyo kung medyo tuwid po yung ating antenna. Ayan. Ayan. Una. Baba. Taas. Ayan. Ganyan lang po yan, ka-TH. At kapag po kayo ay kabisado niyo na magpagalaw, isang ikot lang po ninyo yan. Ayan. Yan po ay automatic na siyang magtuturo. Ayan. Ito ka-TH. Ayan. Ito ka-TH, yung iyong napusuan mula po sa probinsya ng Davao City. Ayan. Long range locator, tripole antenna. At ito na ka-TH. Ayan na. Umatake na po ka-TH. Ayan. Ito po yung target natin nasa baba. Ayan. At ito naman po yung long range locator, tripole antenna. Ayan. At muli mga ka-TH, isang maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga kababayan, ng ating mga ka-TH. At pakisubaybay po ng aking mga ina-upload na video. At muli, maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. At pagpalain po ng maraming biyaya. Maraming maraming salamat mga ka-TH.